Okay. Makinig ka, Mare.
Alam mo, sa totoo lang, ako, ginawa ko man ang trabaho ko para sa bayan. Maniwala kayo dyan, putong. Ngayon, when I became a president and a mayor, may mga drug addict dyan sa mga nag-upo ngayon, mga putang. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyo. Kayong lahat na nandito ngayon, mahal ko ang bayan ko. Yung mga babae dyan, maraming salamat. Siguro kailangan ko ito. Ayan, makita ninyo ako, sa totoo lang, sobrang pasalamat ko sa inyo. Kahit wala ako dito ngayon, ang boses ko lang. Tinuod bitaw na kong gingon. Motoo man yung mga salamat kaayo. Maraming salamat. Mabuhay ang Pilipinas.
Ano? No.